Hello mga ka-Sunlover, welcome to my YouTube channel, Sun Lover Vlog. So, update ko lang kayo mga ka-Sunlover kung bakit hindi tayo nakakapag-upload. Gawa ng palaging maingay dun sa aming bahay, sa aming pwesto. Alam nyo naman na minsan may nagpapatugtog, minsan naman may mga maingay. Umiiwas lang naman tayo sa mga copyright at copy claim. So, ano na nga ba ngayon ang buhay ni Sun Lover? Ako po ay nagtitinda na ng mga pambata na mga pagkain tulad ng mga biskwit, mga lollipop, candies, at meron din po akong nilulutong fishball, hot cake, at meron din akong tindang juice, melon juice.
Wow!
Meron po akong maliit na puhunan, yun ay aking ginagamit pagkakitaan para lumago ang aking tindahan. Hindi naman po pwedeng aasa-asa lang tayo, kung kani-kanino lang or sa ating YouTube. So, ang ginawa ko, nagtinda ako ng maliit na tindahan at may konting puhunan. Ang aking pinagkakaabalahan ngayon sa araw-araw. Ngayon, nandito ako sa labas dahil papunta nga kami ng asawa ko sa palengke para mamalengke ng aming ititinda. So, sa mga nag-aabang ng vlog ko or sa nagtatanong kung bakit hindi ako nakakapag-vlog, dahil po yun minsan maingay dun sa pwesto namin. Minsan may nagpapatugtog kasi malakas. Mahirap na baka maka, maka-copyright tayo at maka-copy claim, di ba? Iniiwasan natin yun mga ka-Sunlover. So, dispensa lang po. Ma humihingi po ako ng pasensya sa inyo lahat mga ka-Sunlover. At sa mga patuloy na tumututok sa akin at naghihintay sa aking mga videos, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming sana- salamat po sa pang-unawa. Ah, yun lang po. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and comment. Ah, pindutin mo na lang yung notification bell para updated ka sa aking susunod na mga videos.